Ito, dami pa makukuha oh. Oh. Yan, marami na din pala nakakuha si Kongkong. Yung itim talaga ang ano. Ito, Jun? Ito? Ha? Ay, ayan mga farmer, isang magandang magandang buhay. Siyempre magandang buhay. At tayo naman ay uh, thankful, nakita na naman natin yung araw na to. Yan, nakita, nakita pa natin, ika nga. So, ayun. Tayo naman ay, naku, meron pa pala akong bituka ng isda. Ilalagay ko naman kay Erwin yon. Nakalimutan ko si Erwin. Lalagyan natin ng mga, kakuha ko siguro mga two kilos. So, ilalagay natin sa may tabi niya. Pero ayan, silip tayo sa ating uh, project. Halaman tayo ngayon. Ayun si Kongkong, oh, lala pupuntahan natin, bababa tayo. Ah, dun ko na po pinakukuha ng lupa. Wala siya kahapon kasi day off eh. So, bigyan natin ng uh, instruction, baka may makuha. Inaano niya yung ano eh, medyo ma... Dito tayo sa ano, sa uh, baba. Pero bago tayo bumaba, ayan, nagpabili na uli ako ng kahoy. Yan ang kahoy natin. Oh, ito, four by eight ang lapad nito eh. eight. Mas maganda pa rin pala roller ano. Ayan, oh, dalawa na. Isa, bali isa. Tapos anim na eight. Kasi kulang pa po tayo. Pero ayusin daw ni Papa Yam to. Ewan ko nakakuha ng used oil. Ayun, meron. Alagyan daw ng used oil yan. Yung mga gilid po ng kahoy. Gawa ng, alam nyo na, ating mga kalabang anay. Sayang naman. So, bali isang mahaba pa dito. Tapos dalawang eight ang haba doon. Ayan o. So, hahaplosan muna yung ng used oil yung kahoy. Then, maganda nga sana. Ito lang, ito lang ang nakuha mo.
Meron pa ko eh. two hundred lang.
Ah. Kasi yung, ang anuhan natin dyan, yung, yung pati yung, ito, hindi, ito.
Labas loob na kaya.
Yung sa lupa. Kasi kung wala ang lupa, hindi siya makakakit. Takot siya, hindi na siya aakyat sa kahoy. Pero maganda din yung may kahoy, may ano.
Hmm.
Pero importante din yung gilid nung ano, malagyan mo. Kasi repellent yan eh. Takot sila dyan eh. Sa anay. Hmm.
Excited ako dyan sa ating vegetable garden na yan. Kasi yan na po yung pinakamagandang uh, gawin. Raised bed talaga. I-raise mo yung nakaangat talaga siya. Kasi unang-una makukuha natin yung magandang lupa. At the same time, buwaghag siya. So, si imagine niyo pagpasok dito, di ba? Oh, ang dami nating tanim. Tsaka ang ganda dito sa location na nakuha ko, may sunlight. So, ang green leafy vegetable po, kailangan niya ng sunlight, syempre. Sunlight and water and ah, fantastic soil, ika nga. Up. Tayo. Maganda dito, hindi ka dumudulas kasi rough. Rough na rough. Lapit na tayo mag ah, lagay ng tubig. Kailangan na ding ipaangat pala yung ating uh, pump. At papaayos natin. May naputol daw. <laughs> Hindi ko alam kano na naman gagastusin dyan. Mga machine shop daw yan eh. Ayan na. Yung lupa mukhang uh, ay ah, ah, ba? Itong ito hindi niya kinuha ito. Ito, dami pa makukuha oh. Oh. Yan, marami na din pala nakakuha si Kongkong. Yung itim talaga ang ano. Ano Kong? Ah, ganda.
Ayan. Okay pa rin malagwe.
<laughs> Malambot naman eh. Pero maganda yung ibabaw talaga.
Ang ilalim.
Ne.
Ilalim niya kuya.
Pagka nag-iba na kulay kong, wag mo nang kunin. Parang putik na, wag na. Doon lang tayo sa ibabaw. Kung makukuha natin. Ito, oh. Ito, ganda. Ito, kong oh. Ito oh. Napakaganda. Parang, parang vermicast lang.
Yung sa ano, sa, sa, sa may siyangan doon kuya, pwede rin yun, di ba?
Samay?
Siyangan.
Anong siyangan?
Yung pinag-ulingan nila turon.
Ah, yan oh. Yan. Ito dito mga bukol-bukol na to, Kong. Tiyagain mo, ayan oh. Ang daming palaka dito kagabi. Na.
Ah, yung ano yung kuya.
Na?
Yung palakang bato.
Hindi. Nakita, inilawan namin eh.
Ah,
Namingwit sina ano nung isang araw dito. Na, dami nila nahuli ah.
So, ito magandang lupa. Ayan, oh. Ito nga, oh, dami pa. Ayun, oh. Ito dito. So, pwede pa to. Ayan. Ayan. This one. Ito. Tignan nyo naman. Oh. Ito, oh. Oh. Black gold.
Yung parte malambot at yung parte.
Ito, malalim na dito. Lagay ka ng tilapia dyan. Yan ang gustong-gusto ng fingerlings. May ano sila. May, uh, tsaka mas exciting mamingwit ng ganito, ah. Alala ko, bata ko, ganyan, ganyan, ah. Marami-rami siguro mga triple natin to. Ginawa mo kahapon, Kong? Na?
Salang kami ng ano kuya.
Kala ko nahiga lang. Na?
Tinakpan namin yung kargo ni tatay.
Hindi ba nahiga?
Hindi kuya.
Ha? Ba?
Hindi pwedeng maiga.
Ha?
Hindi pwedeng maiga.
Nang maliwanag.
Nakatuloy-tuloy yung higa.
<laughs> Bawal na mahiga ng maliwanag pa eh.
Kailangan madilim.
<laughs> Oh.
Ah, may kwarto ba ka?
Ano yan? Yung...
Wala ka kuya.
Oh, maliit pa eh.
Maliit.
Natiya pa.
Pwede kuya oh.
Ha?
Ano? Bubo.
Meron yan. Yan kasi yung mabaho. Naalala mo yung mabaho na magandang ano sabi ko? Ayan yun eh. May amoy-amoy na konti. Pero solid naman po yung lupa na yan. Napakaganda. Yan oh. Kayang-kaya pa. Ayan. Hmm. Sustansya yan eh. Busy sila. Si Junjun nagpipintura na ng uh, ating uh, railings. Ayan. Tapos na yung railings natin.
Oh, dami pa. Ayun.
Yan ang isda.
Ha? Maganda yung pang ano ni ano ah. Oh, Jay ah. Pangkayod ah. Baka yung pechay natin yan parang pamaypay na. <laughs>
Bakit kuya?
Ha?
Kung nakatanim na yan kagad?
Ha?
Anong pechay?
Pechay natin itatanim dyan, parang maging pamaypay siguro ang laki, lapad.
Ah! Oo, kuya.
Ah.
Alapad yun. No? Hindi ko kasi nakuha yung diskarte ni tatay eh.
Bakit?
Nagtanim siya ng ganyan.
Maganda.
Ewan ko kung linalagay niya.
Yan, marami-rami, marami pa naman pong makukuha. Basta't medyo malambot pa, pwede ba? Anuhin na natin. Kuhanin na natin. Ito, ano pa naman. May, may scrape pa siya. Oh, dami pa. Marami. Marami. Oh. Ito nga sana, yan, oh, yung ibabaw lang, ganda din. Parang pinaka topsoil na po kasi yan eh. Andyan yung sustansya. Pero hahaluan naman natin yan ng uh, composted chicken manure, kaya maganda pa rin naman po. Ah, nakalimutan ko magpatabi ng ganyan eh. Pero kung ano sana no, kahit ilang truck na kapag patabi tayo sa isang gilid lang, yung mabaho, yun maganda yun. May amoy-amoy. So, sa isang plot ay uh, kulang na kulang pa ito. Dami pa po natin kailangan. Pero dito, ito oh. Ito. Pwede pa to. Yan oh. Dami. I-ano na lang yung kangkong siguro. Tatanim din pala tayo ng kangkong ha. Chinese kangkong, yung upland kangkong na tinatawag. Tatanim din tayo dyan. So, kangkong, yung mga pechay, mustasa, uh, bok choy. Tingnan natin kung kaya natin yung bok choy kasi medyo ano din ang bok choy, medyo maselan din yan. Yun nga lang, yung mga lettuce siguro parang alanganin. Tingnan natin kung uh, kakayanin. Ang inaano natin dyan is yung init. Bagay ngayon tag-ulan, radish pala. Ayan, pwede tayo maglagay din. Si mama favorite din yung dahon nun eh. Eh, katuwaan lang. Madami naman nating plot. Dami nating beds. Bali magiging uh, limang beds yan. Ah, anim. Magiging anim na beds na mahaba. Tapos dalawa pang medyo maliit. eight feet. So marami-rami po yan.
Paano kaya pwede na nga maglagay ng similya ng tilapia dito? Oh. Gusto ko sanang unahin yung ayungin eh. Tingnan natin kung uh, ano, kaya niya na yung ganyan. Pataas na po ng pataas ang tubig namin. Hindi na po mababawasan yan dahil ngayong tag-ulan. Eh kung maya't maya umuulan, magdadagdag po ng magdadagdag yan. Evaporation naman medyo mabagal na dahil kagaya ngayon, tingnan nyo, oh, makulimlim na naman. Okay. Oh, hahanap sila ng paraan. Ayan oh, dami pa. Tatakpan lang ng kangkong. Dito matigas na po yan. Ah, hindi, hindi na ano. May mga bato-bato to eh. Lalim ng tubig dati. Ito. Uh, ayun oh, kitang-kita yung linya eh. Hmm. Malalim din pala. Almost one meter din pala dito. Pagdating doon, ako, last malalim. Ay. Oh. Pintura na pala yung ano. Railings primer. Ayan oh. At least takot yung uh, mga anay.
Seventy.
Mm-hmm.
Tinolang pang pre. Pili na pa kanitan eh. Maragol lang man. Wala lang kain na yan.
Ito na pala, okay na din naman eh. Ha? Tumutulo na. So ang purpose ng used oil, medyo yung mga anay po eh nagsisilbing repellent yan. At yan, <laughs> nakalagay sa lupa. Matagal-tagal po siya nandyan. Hindi na yan, kumbaga eh, ano, ah, hindi na sila magpupunta dyan, matatakot na. Oh. Matibay yung ano eh, matibay yung ano, sabi ni Papa Yam, maganda yung kahoy. Ang problema, pag tinira ng anay, sandali lang yan, sabi niya. Kaya kailangan natin ng used oil talaga. Oh, ayun, at least eh, lagyan natin. Kaya lang yung lupa daw, hindi pa matigas na daw, sabi nila. Pero yung ano kasi, yung bandang kangkungan, di pa nila ginagalaw. Ang dami pa sana makukuha doon.
Ah, Melmel, busy eh. Mapaputol sana tayo para ma-set up na lahat ng plot. Para this week eh, malagyan na ng lupa. Ganda oh. Tingnan nyo. Oh. Sana po magtuloy-tuloy. Ulitin natin yung mga orchids natin. Kahapon umulan na naman. Makakuha tayo ng uh, talbos ng ano, oh. Kamuting kahoy. Yan ang susunod nating igugulay. Talbos ng kamuting kahoy. May nagkuha, oh yan oh. <laughs> Sino kaya? Siguro sa mga boys. O, ayan, dito tayo ay maglalagay ng bato, mga farmer. Lalagay natin yan dyan. Pang uh, harang na din. Kasi talagang uh, oh, ay, ganda na ng kang ano natin. Buhay naman siya. Ayan na. Uh, labas na ng dahon. Medyo nag-ano lang talaga siya ng konti. Alam nyo na. Dahil uh, ayun, nakawala na yan. Okay na yan. Napamay na naman ako ng Cattleya. Natuwa ako sa Cattleya, mga farmer ha. Natuwa tayo sa Cattleya. Nakita ko yung live. Nakakuha na naman ako ng isang bundle. Ang ganda. Isang ano, ah, uh, buo. four hundred fifty lang. Ay, di na-mine na natin. Ganda oh. Tingnan natin yung mga, uy, ano nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Oh, dapat ganyan ka, di ba? Makaihang na lang natin to. Tapos sa Vandas na mga ganito, ah, uh, may nakuha tayong uh, seven fifty, uh, ten pieces. Ayan. Di ba? Parang mamamatay ito ah. Ano bang problema mo? Wala kang roots? Mukhang walang roots to ah. Oh. Shout out pala kay uh, uh, ka-farmer Alex Magat. Ayan, nanonood din siya. Nagko-comment siya, ka-farmer, medyo ano yung orchids mo, kailangan ng pagkain. Ayun. Ito yung ating uh, ito. Oh. Kailangan yata natin tong ihang. Parang ano, no?
Uh, tutuunan ng pansin natin yan. At uh, hihintay ko lang yung ano, mukhang hindi maganda itong uh, ano natin. Nagda-dry din agad. Parang mas maganda pa yung uling at uh, wood ano. 'Di ba yung mga chips ng kahoy? Uy, ano nangyari sa'yo? Ba't di ka... Oh. Ito, meron na po siyang anak, oh. Ah, pwede natin tanggalin tong anak niya. Ah, mamumulaklak na din to. Ito, malapit na rin daw pumamulaklak. Oh, ano lang tayo. Tabay. Spray na naman ako niyan mamaya. Siyempre, unti-unti lang daw. Parang bala ko fish amino acid naman. Yun, fish amino acid. So, ayan, mamaya balikan natin si Kongkong. Meron pa tayong makukuha lupa dun eh. Ay, nako. Ay, balikan natin mga farmer. Ang lunch ko ay isang pirasong avocado, lots of lettuce, olive oil, and lemon. Wow. Tapos sumigop lang ako ng sabaw ng sinigang na bangus. Ah, hipon pala. Nabili ko kay Nanay Conching. Bumili kasi ako ng kalahating kilo. Sabi ko si Chichi, paborito yan. Pang lunch niya na rin. So, ayun. I'm full. Tapos, ah, uminom po ako ng isang kutsarita ng extra virgin olive oil with drop of lemon, ilang, uh, ilang drops of lemon, and then warm water. Aba, nag-aalboroto yung tiyan ko. Sabi ko, ibang klase ah. So, ayan mga ka-farmer, meron na tayong bed. Tama kaya ang ginawa nila. Pinuno na naman nila. Hinaluan kaya nila ito, John? Ito? Ha? Hindi, ibig sabihin halo nung binili kong ano? Hmm. Parang masyadong marami naman na ano. Ibig sabihin, yun na yung nakuha nila? Ito na kaagad? Kulang na kulang pala, no? Patay tayo dyan. Kulang na kulang ah. Wow, ayan na oh. Ang pintura ay tapos na sa primer. Ayan, nakapag-primer na tayo at uh, bilis lang pala matuyo kasi meron niyang ano eh. Ha? Alin? Ah, hinumukha niya? Ah, siguro si ano. Wisit na yan.
Suminga.
Ah, yung ano, kinaykay.
Kinain yung ano ko yun.
Bituka. Ah, ako ng tipak ng mga aso niyan.
Natira yung ano, mga kaliskis at saka. Kaliskis.
Kailangan ibaon ng mas malalim-lalim. Ayan. At uh, hinihintay kong magdilaw kung babagay ba. Babagay naman siguro. Gaganda naman na po ito pagka may mga tanim na yan. Tapos nailinis na natin yung dito sa paligid. Ayan, ako po. Sino yan? Mario? Ipapasok. Naligaw to. Alam mo yan, oh. Ah, si Mario. Deliver. Oh, ayan.
Baluyot!
Lola Felisa Baluyot, happy happy birthday. Ayan, nag-iisang order natin ngayong araw.
Ayan.
Thank you.
Thank you po. Sige po.
<laughs> Ingat, ingat.
Ang dami ng development na po.
Sana tuloy-tuloy.
Sige po, thank you po.
Ayan. <laughs> Rambo ay mag-aatid na. So, tatanong natin kay Kongkong kung ano na ba ang nangyari dito sa ating uh, iisa lang pala, no? Hindi, pagka ano doon tayo kukuha sa may slope, malambot din naman yun. Ha? Hindi mo pa hinaluan to?
Nakita ko muna sa'yo.
Pinuno mo naman. Sana lagyan niyo muna doon yung iba.
Ba, bababa pa yan kuya.
Ha? Hindi. Masyado naman kasi medyo marami ilalagay natin. Mga tatlong sako. Mga tatlong sako ilalagay natin dyan. Mataba na siya. Pero kung
Hanggang dito lang yung sa sako mo kuya. Sakto tatlong sako dito.
bababa pa ba to?
Bababa pa yan kuya. Sige, oh. Oh.
Nadilig ko yan, bababay.
Oo, oh, bagay. Bagay, sa ibabaw yung ano natin.
Oo kuya, sa ibabaw ng...
Oh. Grabe, ibig sabihin yun, yung nakuha mo, ito na yun.
Oo kuya, dito, dito lahat nalagay.
Kanya lang.
Nakapasok.
Daon-daon yan, hindi ko na inaalis.
Saan tayo kukuha ngayon?
Dami nga ano, kailangan kuya. Dapat bili ka na ng isang, ano, isang truck yung malaki.
Ha?
<laughs>
Hindi, wala nga tayo makukuhanan ngayon.
Wala.
Doon kaya, sa ano?
Oo nga, doon kami kumukuha kuya.
Hindi, yung itong itong pa-slope na to, oh.
Ay, itong dito.
Yung, oo.
Pwede rin, oh. Tignan namin kung pwede.
Gaganon ninyo. Itong dito, hindi ba pwede?
Baka mabasa. Hindi siguro mabasa, ano ba yun?
Yung ano?
Kapekat. Saan kaya?
Itong gilid tayo.
Saan kayo kumukuha ngayon? Doon sa?
Doon kuya, sa may uling. Dami, marami din doon. Baka makakapuno kami dalawa.
Marami, ah. Oo, maganda.
Kapit na kaya ako itang kulay brown.
Mix na lang natin kasi mataba naman yung ihahalo natin na chicken manure eh.
Kumata rin kayo, tas kapit na, tas dito ang kaya ka rin. Ito yung pambabaw ta.
Oh, itong brown brown na to. Kahit ano. Pangilalim. Halo-halo na lang.
Lalo.
Importante eh, magbuhagag kasi ito yung ano, may ipa yun eh. Kaya pala eh.
Doon, doon maganda.
Ha?
Mas maganda po yun doon.
Ah, yun pala eh. Malalaman natin yan.
Ito, ito mga direct.
Grabe, sabi, ibig sabihin, yung nakailang sako na yun, yun na yun ano. Makapal kasi to, no? nuwebe. Hindi naman sisiksik yan basta, basta. Pag ano. Kailangan loose talaga ang lupa. Kaya nga natin raised bed siya kasi kailangan loose talaga. Takaw sa lupa, papayam.
Oo, ang dami kakayo ng ano yan.
Oh, ang ganda naman.
Tanong lang tama.
Order pa ako ng twenty. Ay, ah. Ayan na, mga farmer, tayo po ay <laughs> umulan na naman. Grabe naman. Oh, ayan na naman ang dilim. Bago tayo magtapos, nakamay na naman tayo ng tatlo. Grabe. Si Bebe naman, inanon man, kinis ko siya kagabi. Bigla nagmay na naman ako. Nakamay na naman tayo ng tatlo, mga ka-farmer. Pero ganito may bulaklak na. one eight lang, tatlo na na ganito na may bulaklak. Oh, napakagaganda. So yan ang mga abangan natin. Tatlong ganito na ganyan na may bulaklak na. Oh, di ba? Oh, ibig sabihin, maganda naman yung pag-aalaga natin dahil may mga lumalabas na bagong ugat. Ayan, ang ganda nilang satisfying tingnan. Ay, sarap. Ayan, mga farmer. Oh. Okay na tayo ha. Yan, abangan nyo naman po ang ating uh, pag ano, nag-order uli ako ng another twenty sacks na organic. So, ganun talaga. Gagastusan natin yan. So, ayan, ah, hanggang dito na lang po muna mga farmer at ah, twenty plus na pala yung ating ano, uh, video. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay. Oh, kulang na kulang pa, di ba? Oh, kulang na kulang pa. Ay, meron pa pala ako naman. Ang dami ko pa palang darating. Anim, pito, hala, dami pa. Marami tayong darating pa pala mga farmer. Ayan. <laughs>